Mga katropa, atong mahinabi karon ang asawa sa usa kini ka lalaki kaganiha didto sa may Purok 20 ang aksidenteng nabanggaan ganiha nga sayos kabuntagon. Suking tigpaminaw, anaa sa kausubanan karon ang asawa, mga katropa, human nga mitaliwan ang iyang bana, mga katropa. Nya kini ang bana di ay ato din ni nga kaila diha sa usa ka bangko, mga katropa, isip usa ka security guard, mga katropa. So karon atong mahinabi si ma'am kay atong kuag side pod, mga katropa, kung unsay plano niini kay nakabsan sa kinabuhi iya nga bana. Ma'am, unang-una, condolence, ma'am, no, sa XFM Bukidnon. Karon ma'am, unsa may plano nimo ug pila ka buok anak ninyo, ma'am, nga ni sir?
Duha, sir. Grade 9 o grade 3 pa.
Ini si sir is dugay na ba ni nga security guard sa usa ka bangko diri sa Malaybalay?
One year siya karon, sir. Anniversary pag gyud nila nga panghitabo nga sugod nila diha sa nang bangko.
Sugad pag abre sa bangko, anniversary na karon.
Oo, karon lang anniversary mao ganito siya gina nga 4:30 nag-jogging siya kay kuan lagi ay, uli niya magsayo siya uli kay anniversary do na ginila kay busy do sila unya. Tapos mo nang tingala na lang ko nga nag alas 7 na lang wala pa siya kauli ana kay mo, sagara mo jogging sa sir mga alas 6 na nang sa samua. Kato natingala lang ko nga city na kapin wala pa siya mo nagikuyawan na kay ko nag-prepare lang ko daan siyang balon ana kay para dito na siya din mo duty ba iko na siya magkuan wala ni kuyawan man ko ana magi nakabalita ko sa akong bayaw lagi na adto na sila siya nga nagjogging mo gikuyawan na kay to kuyawan na kay ko mo nag kuan na lang ko adto mi sa akong bayaw dito among gisubay nya wala naman didto. Tapos paingon na mi sa provincial dayon ay naguli pa mi sa balay. Nya akong bayaw nga isa nag ingon nga adto tag provincial mo to ning uban ko nga ito nga kiyawan ni jud kay ko mo pa pagsulod nako dito sa kanang kuan iya na yung lawas akong nakita nga inana na tabo.
So kasi ikaw ba ni sir ka nag-jogging ganyan kay duha mo gud sila?
Si kauban gyapon niya kuan diya, sir, armor na siya. Kauban niya trabaho diha. Nga nanghagad ba na siya nga naman gad ilang conversation sa ilang chat gani siya nga 4:30 lagi sila magkita. Niya mo to dali siya di plano ko kape wala pa yun na wala pa niya na urot yung kape kay ingon di dali man siya kan ano rin kauban dito magkita to sila dito to banda sa tailoring ano man to yung chat diha mo dali siya mao na to, sir, kay kuan na sila.
Wala na siya kabalik dayon. Wala na ay siya, naligsan na siya dito sa kuan.
Kung imulagway nimo si sir, ma'am, unsa
Pa man sir, di pa man may kasal sir no, pero nagplano gyud mi sir. Nagsimba na gani mi sir kung kuan kay na may plano mapakasal karon tang November. Oh, nagplano mi. So man nga buotan na siya sir, tao sir, wala ko na siya bisyo ana, mura gani nga healthy living do lagi siya kay para magdugay do lagi ang kinabuhi. Ano sa ko nga mag-jogging siya ng mga pagkaon nga bawal, igi nang bawalan kay para do lagi nga magdugay do yang kinabuhi, masige pa na siya ingon sa kuha. Mag-uban pa mig dugay pa kaayo nga kuan. Katong time sir sa una kay mga last month man ko ana pa sa kuha nga ay pa do siya mubiya ning kalibutan nga makita pa siya siyang apo ana piso sa kuha nga paabot siya giti pa daw yang edad nga duwa ra man mong anak sir, bawion daw namo sa mga anak among yang among mga apo na anak komedya na pa niya sa kuha na siya murag mga plano ba, ana sa mga murag lahi na iyang pang istorya sa kuha.
Ma'am, unsa may plano nimo karon? Mitaliwan mo gid si sir. Unsa may arrangement ninyo sa pamilya sa nakabangga o ikaw sa plano nimo kay ikaw mo ginawad-an?
Sa kuan sir karon nga nakabangga sir siya ha. Sakit kay sir no, pero kanang gusto na ko sir nga wala man ko'y trabaho karon nga wala ko'y ikabuhi sa akong mga anak. Duwa pa na sila ga eskwela pa. Ang ako lang sir nga pili sweldo sa akong bana sa isa ka tuig. Bayaran na niya sir. Ug kanang kuan ang pahimutang sa akong bana diya sa kanang prinarya ba nga sa kuan niya magasto diya ako iya nang ikuanon sir.
Saguton.
Saguton na niya kung dili sir padayon na mong kaso.
So kung nay mga hangyo-hangyo ma'am, nay napoy ko ni arrangement pa na mo hangyo ang side, ikaw man gid ang nawad-an.
Sa amo nang sabutan sir nga kuan kay wala pa man gud yang pamilya diri sir na kaming pa diri ba sa among plano na mo ani karon nga paabot pa man mi sa ilahang pamilya gud.
Pila edad ni sir gani?
40. Oo.
So salamat kayo ma.